Hello guys, good morning. Wala po kaming ilaw kagabi kasi bumagsak yung puno sa may garden ko na tumubo, napakalaking puno. So, hindi pa namin alam kung anong action ang gagawin. Titingnan natin. Ayan. Ayan, kaya wala kaming ilaw. So, ayan, sa pababa sa amin, gawa ng bagyo. Napakalakas na hangin, tsaka ulan. Yung malaking puno sa garden ko is bumagsak. Tumubo lang po kasi yun, kaya hindi namin magalaw. Ayan. Natamaan yung, nasandal yung isang maliit na puno. Ayan. Ito yung malaking puno. So, yung papaya na tumba. Ang garden ko. Ayan. Buti hindi natamaan yung ibang papaya ko. Ayan yung patola namin na harvest ng di oras kasi natamaan din yung kabilang side. So, ayan. Dito lang ang hindi natamaan. So, ang aking kamoteng kahoy din is pinagpuputol ko yung malalaki kasi nagsisitumba para maagapan ang bunga. So, banda dito, hindi natamaan. Shh! Shh! Alis dyan! Shh! Ang mga tuta. Pinalabas. Ayan yung puno. Kasi tumubo lang siya, kaya madaling nabuwal. Ayan. Mababa lang ang pagkatubo pala niya. So, ayan guys. Ang laki ng puno. Mataas po yan. Ayan. Problema ngayon kung matanggal itong malaking puno, matatamaan ang aking mga sili. Mga bagong ano pa naman to. Gawa ng bagyo.